Ma! Ma! Sabi ni Aaron, ano daw, fruit salad daw kung meron.
Wala akong sinasabi.
Kung may fruit salad, kung may fruit salad daw tsaka buko pandan.
Tita, wala pa akong sinasabi.
Kanina naghahanap ko eh.
Tita, wala pa akong sinasabi.
Hala, nagagawa ng fruit salad!
Ikaw nag-utos dyan, no?
Kumakain lang ako.
Nakikain ka na lang.
Tita, binablock lang po nito.
Ano ka pa ng fruit salad? <laughs>
Sagot niya, anong gumagawa na? Uy, tita, wala pa akong pag-inarap na fruit salad. Pero kung meron po, sige lang.